Hello po mga kamaster, kumusta po kayo? So ngayon mga kamaster, marami kasi naghanap ng maraming recipe o tungkol o maraming tinatanong nila. So na-upload ko na po. So ngayon mga kamaster, ang gagawin ninyo para malaman ninyo or makita ninyo yung mga upload natin, pumunta kayo sa YouTube ninyo, then isearch nyo yung Master Baker. So yan, hanapin nyo lang mga kamaster, ano? So 46K subscribe po tayo. Yan, titignan nyo yung, oh, yan, ako yan mga kamaster yan, no? So hanapin nyo dyan, tapos i-click nyo lang mga kamaster, ano? Ulitin ko, i-search nyo sa YouTube yung pangalan natin. So yan yung YouTube channel natin mga kamaster, ano? So i-click nyo yan, hanapin nyo yan, i-click nyo, then makikita nyo lahat ng video ko kasi nga daming nagtatanong ng recipe. Nire-replyan ko naman kaso hindi na makapag-reply kasi hindi nila alam. So ngayon, pag na-click nyo na mga kamaster, mapupunta kayo sa mismong YouTube channel natin. Then i-click nyo yung ayan, video mga kamaster, ano? I-click nyo yung video para makita nyo lahat ng upload ko. Then yung mga tanong ninyo nandyan na mga kamaster, ano? So halos lahat ng mga tanong ninyo, mga recipe, kahit anong recipe mga kamaster, nandyan na po sa YouTube channel natin yan. So para makita nyo lahat ng video, ulitin ko, punta kayo dyan sa video natin mga kamaster. So nakikita nyo yun, yan. So para makita nyo lahat ng upload ko, punta nyo po yung video. So maliwanag ba yun mga kamaster, no? So napakarami ko na pong upload dyan na tungkol sa pag-ayos ng oven, sa makina, so kung magkano yung kitain natin, so marami po yan. So mag-subscribe muna kayo mga kamaster para lagi kayo updated. So ngayon, na-share natin mga kamaster kung paano nga ba gumawa ng kababayan. So napakadali lang po ito kung susundan nyo yung video. Hindi na po natin masyadong ikakat para mas masundan ninyong mabuti. Para talagang makuha nyo yung recipe, then alsadong alsado. So yung asukal natin mga kamaster, 375 mga kamaster, ano? Ulitin ko mga kamaster, yung asukal natin, 375 grams. Tapos yung mantika natin 1/4 lang o kaya 90 grams mga kamaster, ano, o 100 grams, pwede na yon. So yung gatas ko naman, kaunti lang mga kamaster, so parang kalahati lang siya. Tapos dadagdagan ko lang siya ng tubig kasi bali ang tubig nito mga kamaster, isang lata at 1/4 lang. So ngayon ang ginawa ko na, kalahating konting gatas o kalahati. So basta mapirpik nyo mga kamaster yung isang lata at 1/4 na tubig. So pwede namang gatas na ilagay nyo o pwede ring tubig lang. So 1/2 kilo po ito na kababayan mga kamaster, ano. So ang gagamitin yung harina, third class mga kamaster. So marami pong klase ng third class. So isa rin po yun pa, kaya hindi umaangat yung kababayan natin kasi nga kapag pangit yung nagamit nyo, so pangit din yung pagkaalsa niya. So ang ginagamit ko mga kamaster na third class yung Cinderella mga kamaster, ano. Karamihan naman mga kamaster na harina kapag mura, pangit. Pero kapag may kamahalan, maganda po yan. So yung baking powder pala natin mga kamaster, Isang kutsara na puno. So kitang-kita nyo naman yung ingredients natin kasi nga hindi na po natin to ikakat para masundan nyo ng mabuti. Ang mahalaga para umumbok yung kababayan ninyo, complete yung ingredients ninyo, tapos halong-halo talaga siya. Para umbok na umbok, maganda yung pagkakagawa. So ang bintahan pala namin dito mga kamaster, 3 or 4 pesos pwede na po yun. So ulitin ko yung recipe natin. Yung asukal, nauna yung asukal puti, 375 grams. Tapos yung tubig natin, 1 and 1/4 or pwedeng kalahating evap, tapos kalahating tubig din. Wala din problema yon mga kamaster, ano. Tapos harina third class, 1/2 kilo. Then itlog dalawa. Then baking powder, isang kutsara na puno. So kitang-kita nyo naman mga kamaster yung kuwan natin, pagtitimpla natin kasi nga dito sa YouTube channel natin na Master Baker po, hindi po natin masyadong ikakat para mas masundan nyo. Para po ito sa mga nagpa-practice, para kitang-kita nyo yung pagkagawa natin. So, ang ginagawa ko po dyan mga kamaster, yung iba kasi sinasala nila yung harina. Hindi ko na po yun sinasala kahit magtimpla ko ng special, hindi ko na po sinasala yan. Basta ang gagawin nyo lang, huwag nyo ibuhos lahat yung tubig. Haluin nyo na muna mabuti. Kapag ganyan, nakikita nyo halong-halo na siya, saka nyo lagyan ng konti-konti yung tubig natin. Para halong-halo talaga or pinong-pino yung harina. So, ngayon mga kamaster, ang diskarte nyo na lang kasi hindi ko ikakat, tignan nyo kung ilang minuto ko hinalo ito. So, para doon naman sa masilan mga kamaster, kung bakit kinakamay natin, para makuha po natin ng tama yung paghahalo. Ngayon, sasabihin nyo naman walang gloves or guantes, normal lang po yan sa mga gumagawa. So, kayo, i-try nyo, pwede kayo magguantes. So, ngayon, kailangan, para makasigurado kayo malinis, siyempre maghugas kayo, matik na yun mga kamaster. Hindi na dapat natin sinasabi yun kapag gumagawa tayo ng tinapay, kailangan malinis lagi yung kamay natin o naghugas tayo bago natin haluin. So ito, ipapakita ko rin dito kung gaano kainit yung oven natin. So magkaiba po yung init ng oven saka lakas ng apoy mga kamaster. Ano, kasi kung malakas lang yung apoy mo tapos mahina naman yung init ng oven ninyo, useless lang din po yon. Kaya ang dapat pareho lang, malakas yung apoy tapos mainit yung oven para makuha natin ng tama din ng alsa niya. So dalawang klase po ito. Kailangan nakuha mo yung timpla at makukuha mo rin yung tamang init ng oven, yung pagluluto para kuhang-kuha po yung pagkaumbok niya. So ito, hindi siya gaanong maumbok ito mga kamaster, pero pwede na yan kasi nga maliit lang po ito. Pero kapag gagamitin yung hulmahan, yung malalaki siya, talagang magsusumblero po talaga yon pag malalaki yung gagawin ninyo.
So sa mga hindi nakakaalam mga kamaster, yung pagluluto na-upload ko na po yun, ano. So yan mga kamaster, panoorin nyo na lang. Nasabi ko naman na yung recipe kanina. Ulitin ko na naman, paulit-ulit na lang tayo. 375 grams na asukal, puti, tapos itlog, dalawa. Tapos yung tubig natin, isa't 1/4 or pwede namang isang lata ng iba mga kamaster. Nakita yung sukatan natin, isang lata po yun. Tapos maglagay lang kayo ng gatas, kahit kalahati lang. Sa akin kasi hinaluan ko siya ng gatas. So depende na po yun sa inyo. Walang gatas o walang tubig, walang problema yun. Kahit purong gatas, wala pong problema yun. Tapos baking powder natin, isang kutsara na puno. Tapos yung mantika naman natin, 1/4 lang mga kamaster, ano. Basta malagyan nyo yung mantika, 90 grams or 100 grams, pwede na po yun. Tapos yung harina natin, 1/2 kilo, third class. So, ang gagamitin ninyo para mas maganda, yung third class na Cinderella mga kamaster, maganda po yun. So yun na mga kamaster, ano. So panoorin nyo lang, and then maya-maya sasalang na po natin yan. Music background muna tayo mga kamaster para hindi tayo maboring. So ito yan mga kamaster. Tatanungin nyo naman kung ilang piraso to. 6 ata to mga kamaster. 6 na pieces na ang laman niya ay 12. So ulitin natin, kalahating kilo lang po ito.
So yun na nga mga kamaster, dahil natapos na natin, isasalang na po natin. So kung nakikita nyo 200 Celsius mga kamaster, Celsius po, hindi Fahrenheit mga kamaster, ano. So yung Celsius, yun po yung sinusundan natin para magluto. So kung nakikita nyo, sobra na po siyang 200 Celsius. So malakas po yung init ng oven niya. Then isasalang na po natin yan. Taas baba, pwede po yan mga kamaster. So ulitin ko sa inyo mga kamaster, dun sa mga may maraming tinatanong na hindi ko pa na-upload, marami na po ako na-upload dyan. I-check nyo lang po yung unang-unang video natin para makita ninyo kung saan nga ba natin titignan yung mga upload. So kailangan nakasubscribe kayo para lagi kayo updated pag may bago tayong upload mga kamaster, ano. So 6 na piraso lang po siya. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo ulit kung gaano kainit yung oven natin. So ganyan lang po yan. Sarado natin din, lalakasan ko siya ng konti kasi medyo mahina pa. So ngayon mga kamaster, kasi nga nakikita natin siya, pwede kong ipakita sa inyo yan habang umaalsa na siya. Pero meron na po akong upload kung paano iluto to mga kamaster, no? So panoorin nyo na lang. So in-upload ko na po ito. So yan, kung makikita nyo, 200 Celsius pa rin yan. So mga 2 minutes siguro yan mga kamaster, o 3 minutes, pwede ninyo yan tignan or buksan ng konti.
Yan mga kamaster, ano. So babalikan natin ang mamayang 2 minutes, then titignan natin. So kung nakikita nyo mga kamaster nga, ayan. So umaasa na po yan, hindi ko pa pinapahinaan ng apoy yan mga kamaster, ano. So mamaya ko pa yan papahinaan kapag umumbok na siya. Yan. So madali lang naman po yan mga kamaster, ano. Dahil nakikita yung may salamin yung oven natin, kaya madali lang natin masundan yan. So ulitin ko sa inyo mga kamaster, dapat pinanood nyo ng buo yung video para masundan nyo kung paano ito lutuin. So ngayon, kung hindi nyo napanood dito mabuti yung pagluluto, mayroon na po akong na-upload kung paano magluto ng kababayan. So yan mga kamaster, ano, so paumbok na po siya, pero hindi ko pa rin hinihinaan yung apoy natin. So ganyan pa rin yan, mainit pa rin yung oven. So mamaya ko na lang yung hinaan kapag umumbok na nga po siya. So yun na mga kamaster, ano, so papaumbok na po yan. Pwede nyo na po nang hinaan ng konti yung apoy ninyo. So kung sobrang init, init na init na po yung oven, pwede nyo na hinaan. So ganyan na mga kamaster. So kapag hininaan ninyo, hihina niya rin yung init ng oven ninyo. So yan. So kapag hininaan nyo pala mga kamaster, saka nyo nahahanguin pag may nakita na kayo nag-brown yan. So nag-brown na siya. So pwede nyo nang hanguin yan mga kamaster, ano, kasi nga nagpula na yan sa ilalim. So hahanguin na po natin yan at maraming maraming salamat nga pala sa nanonood dyan, at kahit minsan-minsan lang tayo nag-upload. So yun lang po ang may share kong video. Yun lang po ang may share kong video ngayon. Sana may natutunan kayo. Ulitin ko mga kamaster, marami na po akong upload dyan. Then kung hindi nyo napanood ng buong video ito, hindi nyo ito masusundan ng tama. So i-comment nyo lang sa baba mga kamaster kung meron ko itatanong, at i-check nyo na lang po yung mga upload natin dyan. At maraming maraming salamat sa panonood at ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo lahat.